Gusto nang sukuan ng isang lola sa Quezon ang kanyang karamdaman. Sabi kasi ng mga doktor, ang kondisyon ni Lola isa sa pinakamasakit na pwedeng danasin ng isang tao. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Paano kung ang karamdaman mo ang isa sa pinakamatinding sakit na pwedeng dumapo sa isang tao? Yan po ang dinadanas ngayon ng isang lola sa Quezon.
Hindi ko na kaya!
Naku po.
Maya't maya kung humiyaw, mamilipit at umiyak sa sakit, si Lola Rosita Nacario, singkwenta y siyete anyos mula Calauag, Quezon.
Hindi ko na kaya!
Limang taon na ang iniinda ni Lola ang sakit na yan. Sa sobrang sakit at dalas, tanging gatas at tinapay na lang ang kaya niyang kainin.
Po ma'am, yung may mukha po niya ma'am, ngay, yun po ang nasakit nung una. Ngayon po, nung tumagal ng tumagal na po ang nararamdaman niya, hanggang yung ulo po, nasakit na rin. Parang pag, pag nasakit po, hindi na po niya makayanan. Parang yung ulo po niya inuuntog na, gusto na po niya magpaipit, ganun po, magpasagasa. Hinahabol na lang po namin yan.
Nung magpatingin siya sa doktor, heto raw ang karamdaman niya, trigeminal neuralgia.
Ang trigeminal neuralgia ay isang kondisyon na characterized by parang mga electric uh, shock pain, biglaan, parang uh, sinusundot, napakasakit. One of the most painful uh, condition talaga yan na naapektuhan ang mukha, ang face. Napakasakit talaga. Parang kinokuryente, parang ine-electric, parang sinusundot. Yung gano'n, pero biglaan at upaulit-ulit.
Ang next step daw sana para masakto ang paggagamot kay Lola, imaging test tulad ng C T scan at M R I. Kaya lang hanggang ngayon ay hindi pa siya naibabalik sa doktor dahil sa kawalan ng pera. At kahit may iniinom na gamot araw-araw, tila hindi na raw ito tumatalab sa kanya. Kaya si Jennifer, naisip na i-post online ang sitwasyon.
Baka po sakaling may makatulong at sana po ay uh, matulungan pa po natin si nanay dahil po meron pa po siyang mga gamutan at meron pa po siyang pagdadaan ng operasyon.
Case-to-case basis ang paggaling sa trigeminal neuralgia. Pero may tsansa basta tama ang gamutan. Kaya heto ang hiling ng mga kaanak ni Lola.
Na sana po ibigyan niyo ng tulong ang aking magulang para po sa pag-C T scan ng aking magulang at nang gumaling na po ang aking nanay.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.